Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo kahit na asaan man siya naroon ngayon? Lalong-lalo na ngayon na hindi pa rin kayo nag-uusap ng dalawa at tuluyan ka na niyang kinalimutan dahil sa hindi pagkakaintindihan ninyo sa isa't isa at palagi na lang kayong nag-aaway, away bati kayong dalawa. Minsan napapagod ka na rin ba dahil sa palagi na lang ganito ang sitwasyon ninyong dalawa ng partner mo? At hindi mo gusto na tuluyang magkahiwalay kayong dalawa nang dahil lamang sa mga walang kwentang bagay. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Nang sa ganun, ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang isipan, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Dapat kapag gagawa ka ng ritual ay nakafocus at nakakonsentrate ka at importante po na alam mo ang kanyang tunay na pangalan. Ang gagawin mo lamang, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng limang beses. At pagkatapos, kumuha ka ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan. At kumuha ka rin ng isang cotton ball. Kahit hindi po cotton ball, basta meron po kayong cotton ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, ilagay mo ang isang cotton ball at isang butil na bawang sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos, balutin mo lamang ito at ilagay ito sa plastic o di kaya ziploc kung meron ka. At wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At pagkatapos, iipit mo itong ritual dyan sa bulsa mo. At kung wala naman kayong bulsa, ay ilagay mo lamang ito sa bag mo at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. At kahit nasa bahay ka lang, pwede ito ilagay sa bulsa mo. At pwede mo naman itong ilagay lamang sa damitan mo. At paniguradong siya ay palaging mababaliw sa kakaisip sa'yo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.